Yan mga katoda, tayo po ay pumila. Ito yung motor ko. Ayan, nakabalot ng trapal dahil sa di yata to hinto itong ulan maghapon mga idol, ah, mga katoda. Yan. Ah, medyo lang maingay kasi may naglalaro ng basketball dito sa cover ko. Kailangan hindi natin pwedeng kunan. Dahil mga naka hubad yan, mga nakahubad. Ah, may sasakyan na po.
Talaga.
Naku, it's your time na pala.
Dose lang pala.
Alas dose. Ako, nagdidilim na naman yung langit mga katoda, oh. Magbabadya naman ang ulan. Ah, babalik, babalik siya. Eh, mahina talaga biyahe namin mga katoda sa araw na ito, sa nag-uulan. Ayan, tutuloy tayo ng ating motor.
Yan. Shoot time na. Shout out sa mga idol natin o mga katoda dyan. Ayan. Ito ay ang touch up ng ating motor.
Ayun na, dito ah.
Ayan. Meron sila sa covered court. Naglalaro ng volleyball yata. Volleyball, badminton. Okay, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta mga katoda sa oras na ito. At yun po ang cover court. At thank you for watching sa support. Okay. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe o mag-share, magla-like, o kaya huwag niyo kalimutan magpindutin ang bell button para lagi po tayong updated sa ating mga susunod na mga upload na katoda. Okay? Thank you for watching.